Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ T V Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na. At huwag niyo rin kakalimutan pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po tayong updated sa aking mga videos na ina-upload. So yun nga guys, walang, walang kakeme-keme, walang ayos. Basta ako ay nagkulay lang ako ng buhok kahapon. So ayun, that's it. So yung may i-share ako sa inyo guys, no, patungkol dito sa ating uh, O F W. Diba? Pero habang ako'y um, nakita niyo naman na nagluluto ulit ako ng soup. Potato, potato, uh, tomato soup. Ayan, na may isda lang sa guys. So yun, uh, naumpisahan ko na guys, kaya hindi ko na kailangan ipakita. So mayroon lang akong i-share sa inyo. Uh, sa lahat ng mga, kung kayo ay isang O F W or nagbabalak maging o isang O F W, ito tandaan po natin guys. Ito yung tinatawag na O F W Rat Race. Yan guys. Yun yung sinasabi ko na um, mga O F W is pabalik-balik na lang. Diba? Kasi ganito yun. Mag-a-abroad ka, diba? Feeling, mag-ano ka talaga, mag-decide uh, ka na <coughs> mag-a-abroad. So, ayun nga guys. Decide na mag-abroad, and then nasa abroad ka na, magtatrabaho ka na, and then, anong gaga-, anong mangyayari sa'yo? Ay, syempre, pagkatapos ng isang buwan, eh, magpapadala ka na ng pera. So, yung pagpapadala mo ng pera sa iyong pamilya, o kamag-anak, o whatsoever, kung saan ka man magpapadala ng pera mo, and then, uh, sila naman is gagawa, uh, maghahanap ka rin ng uh, pagkakagastusan, katulad ng pagbili mo ng bahay, uh, na, uh, lupa, bahay, or uh, kotse, or whatsoever na <clears throat> pwede mong uh, gamitin, di ba? Dahil sa perang pinadala mo. And then, uh, yung mga ibang, yung ano naman is magtatrabaho ka ulit dahil magpapadala ka ulit, di ba? At, at saka, pag natapos mo yung kontrata mo, uh, babalik ka ulit sa Pilipinas. <coughs> Di ba? Babalik ka ulit sa Pilipinas. And then, ano mangyayari? Uh, feeling mo, kaya mo ng lahat. Waldas dito, waldas doon. And then, pagkatapos na naisip mo ulit, di ba? Naisip mo ulit na uh, kailangan mo, kailangan mo ulit bumalik sa, ano, sa bansang pinagtatrabahuhan mo. Kasi kailangan mo ulit kumita ng pera. Kasi nga ganun nga guys eh. Kaya nga tinatawag tayong O F W Rat Race. Kasi nga, paulit-ulit na lang kung ano yung nangyayari. Paulit-ulit na lang. Pupunta ka sa abroad. <clears throat> Magtatrabaho, magpapadala ka ng pera. Mag-iisip ka kung ano yung uh, gagawin mo sa pera na yun. Mag- nag-iisip ka kung ano yung, paano mo gastusin yung pera na pinadala mo. Uh, kung ano yung pinadala mo doon sa Pilipinas, nag-iisip din sila kung ano yung gagawin nila dun sa pera na yun.
<clears throat> And then, uwi ka ulit sa Pilipinas. Di ba? Uwi ka sa Pilipinas, gagastos ka ulit doon, gagastos ka ulit doon. And then, back to work ka ulit. Babalik ka ulit sa ano. Ah, di ba? Napakahirap nun, di ba guys? Napakahirap nung gawin na yun. <clears throat> Dahil bilang isang O F W guys, ah, sana no, mapag-isip-isip natin mga bagong first time, mga first timer dyan. Ah, hindi man first timer or mga datihan na wala man lang ipon, di ba? Uuwi, ganun, ganun at ganun ang mangyayari. Kaya nga, kaya tayo mga O F W, kailangan natin mag-isip. Dahil hindi habang buhay guys na tayo ay malakas, tayo isang O F W. Hindi tayo, ano, hindi tayo isang, ah, ah, napakalakas na tao, no? Ma-, nangihina at nanghihina rin tayo. So, ayun. Ah, ang itong sineshare ko lang na ito is, um, totoo, true to life, to, true to life to story sa mga O F W na katulad ko guys. So, yun. Para sa mga O F W nga na hindi kayang maging, uh, maga, yung kaya mo bang maging isang O F W, di ba? Kaya mo bang maging isang O F W? Kaya, uh, dapat paghandaan mo, di ba? Paghandaan mo ang iyong pag-uwi sa Pilipinas, di ba? <clears throat> uh, at uh, hindi mo, uh, hindi, hindi ka dapat mag-isip ng, uh, gastos dito, gastos doon, gastos dito, gastos, kasi pabalik-balik ka lang eh, di ba? Babalik at babalik ka rin sa, ano, sa abroad, di ba? So, yun ang yun yung tinatawag na O F W rat race na paulit-ulit kong sinasabi. Kasi yung iba guys, hindi nila alam kung ano yung ibig sabihin ng O F W rat race. <coughs> Yun yung paulit-ulit. Kung anong ginawa mo nung umpisa, ganun, at paulit-ulit ka rin din. Kaya nga guys, ang O F W guys, hindi habang buhay na malakas ka. Hindi habang buhay na O F W ka. Hihina at hihina ka din. Hindi mo kayang, um, siguro hihinto ka na lang pag may sakit ka na o pag matanda ka na, o diba? Ano pa? Ano pang silbi, diba? So yun, sana pag nilay-nilayan nila, no, yung mga, mga, ano, mga baguhan na papasok bilang isang O F W <coughs> na hindi naman, uh, hindi habang buhay is ganito tayo malakas. Hindi habang buhay is, uh, sumasahod tayo monthly, di ba? Hindi natin yun kayang lahat. So sana pag-isipan natin mabuti yung mga O F W na papasok. Uh, isipin natin na, uh, ang isang O F W, mag-isip ng top, yung, yung mindset natin, isipin natin kung ano yung dapat <clears throat> dapat i-priority, di ba? Isipin mo kung ano yung goal mo ba, di ba? Bakit ka nag-abroad, di ba? Yung, yung priority mo na yun ay sana, uh, wag ma-broken, no? Wag yung, yung promise mo na yun sa iyong sarili na isang kontrata lang. Kasi ganun yun eh, guys eh. Pag sa umpisa pa lang, sasabihin mo, sasabihin mo sa mga friends mo, sa family mo na, oh, sige, isang kontrata lang ako sa ibang bansa, hindi na ako babalik, mag-iipon lang ako. Pero hindi pala nangyayari. Tayo mga sinungaling mga O F W, tayo bukod na sinungaling talaga. Napansin nyo yun guys?
Na ang isang O F W is napakalaking sinungaling yan nangyayari sa atin. Lalong-lalo na yung sobrang uh, bigat ng kanilang pinagdadaanan. Lahat itatago. Lahat itatago yung mga feelings natin. Diba? Tinatago natin na <clears throat> na may hindi na palang uh, sobrang pagod na pala, diba? Sobrang pagod na pagod na pala. Tapos uh, sasabihin na natin na ang saya-saya kasi nga nakikita sa mga picture, diba? Pag nagpo-post sa Facebook, diba? Ganito, ay ang ganda ng buhay, diba? Pero hindi pala, behind, behind the scene guys, sobrang hirap pala na pinagdadaanan. So, ayun. So, hindi lahat guys ng ano, O F W is <clears throat> masagana. Masagana yung kanilang mga buhay. Diba? So, dapat no, pag-isipan natin, tayong mga O F W, pag-isipan natin kung ano man yung dapat natin gawin para ma, uh, kung ang, ang goal mo is isang taon ka lang, ay o isang kontrata ka lang sa iyong uh, patungo, di ba? Dito sa ibang bansa, isang kontrata lang. Sana pag-isipan mo, no? Uh, kahit maliit man o malaki yung iyong sweldo, di ba? Pahalagaan, pahalagahan mo yun, di ba? Pahalagahan mo yun kasi kinita mo yun eh, dugot pawis, sakripisyo ang uh, ginawa mo sa ibang bansa para lang uh, makakuha ng ganun, <clears throat> uh, uh, makamit mo ang iyong, um, di ba? Kung ikaw eh gusto mong magsimulang mag-negosyo, uh, di ba? Uh, hindi hindi tayo ano, hindi tayo mamomroblema kung tayo maging masinop sa ating pera kahit isang taon ka man dyan sa abroad, di ba? Isang taon ka man dyan sa abroad, o eh, isang kontrata ka man dyan sa abroad, pero uh, kaya mo pala, di ba? Kaya mo palang uh, panindigan yung isang kontrata lang ang ginawa mo kasi nga inisip mo, uh, inalam mo kung ano, kung saan mo dadalhin yung pera mo para hindi ka na babalik sa <clears throat> sa ibang bansa. So, uh, inisip mo mabuti, di ba? Inisip mo kasi yun, yun ang tamang mindset ng mga O F W talaga, guys. Kaso nga lang, syempre, pag may pamilya ka na, padala rito, padala doon, kahit single, single ka pa lang eh, marami, marami ng responsibilidad, guys. Ultimo mga kamag-anak, kapatid, mga pinsan, mga, ka, mga kamag-anak dyan ng ano, mga pamangkin. Ikaw pa din ang magpapaaral. Kasi nga, tayo mga O F W is tayo yung mga pusong mamon, guys. Pusong mamon tayo. Konting ano, sabi lang nila na uh, <clears throat> pahiram ng pera, ganito, ganito. Uh, pahiram ng ano, magbo-birthday, di ba? Ganun yun eh, guys eh. Pero hindi nila iniisip mga taong uh, nanghihingi is Ganon tayo ka, ganon tayo karaming hawak na dolyares. So, dapat isipin din nila, no, na hindi habang buhay is tayo ay malakas. So, katulad kong isang O F W, di ba? Na meron ding nararamdaman. Pero, ang, ang mindset ko guys is, uh, <clears throat> nais ko yung aking mindset para lang makapagpatapos ng pag-aaral yung aking mga anak. So, eto nga ngayon guys, um, uh, iniisip ko na syempre kahit ano, di ba, nagpapaunti-unti na rin sa bahay, papaayos sa bahay. At may, may negosyo naman kahit paano sa Pilipinas. So, ayun, napag-isip ko talaga ng husto. So, sana ano, lahat ng mindset ng mga ano is, uh, lahat nagpa-promise bago umalis sa bansa, first, mga first time, ano, sabihin gano'n, isang kontrata lang, tapos na, pabalik na ako, hindi na ako, ano, hindi na ako mag-abroad. Pero, start lang, start pa lang pala yan, na sasabihin nilang gano'n. Hindi nila, <clears throat> hindi nila na ano yung promise nila, isang kontrata lang, gano'n, gano'n. Gano'n din naman kasi ako noon eh, guys. Gano'n din ako, isang kontrata lang, tas uwi na ako, kukuha lang ako ng pangpuhunan. Pero wag ka, wala pa lang naipon, di ba? Uwi ng Pilipinas, walang naipon, di ba? Bakasyon sa Pilipinas, bongga rito, bongga doon. So, ano mangyayari? Babalik at babalik ka talaga sa, sa abroad. Hanggang sa tumanda ka na doon, di ba? Hindi naman habang buhay, eh, andito ka, malakas ka, eh, pwede ka rin matanggal sa trabaho, ganun. <clears throat> Di ba? Pwede ka matanggal dahil tumatanda ka na, di ba? At o kaya may sakit ka na, kaya ka uuwi ng Pilipinas at doon na. O, di ba? Anong mangyayari, di ba? Wala. Kung wala kang, wala kang iniintindi, wala kang, hindi mo iniisip yung paghihirap mo dito sa abroad, wala. Mababaliwala lahat ang iyong pinaghirapan. Baka nga, ano eh, ma- maraming mga O F W dyan na mga hindi na natulungan ng mga tinulungan niya dati. Promise guys, marami yan. Sa rea-, sa ano, in reality guys, sa buhay ng isang O F W, marami, maraming natulungan ng isang O F W, nagkanda-kuba-kuba na rito sa abroad. Pagdating niya sa Pilipinas, dahil mag, ano, uuwi na siya sa Pilipinas dahil may sakit na siya, matanda na siya. Anong nangyari? Wala. Hindi na siya natulungan ng, uh, mga tinulungan niya dati. Mga pinag-aral niya dating mga pamangkin, di ba? Wala na. Kasi nga guys, hindi tayo uh, pare-parehas ng mindset. Hindi tayo pare-parehas ng ating iniisip, di ba? Kasi tayo mga O F W, mga sinungaling. Mga sinungaling tayo guys, mga O F W, sa totoo lang. Karamihan, maraming sinungaling. Lalong-lalo na sa Facebook, magpo-post ka ng ganito, tas hindi pala totoo, di ba? Masaya, ang saya-saya mo, di ba? Ang saya-saya mo, o, di ba? Ikaw nga kahit na ano, may sakit ka na eh, di ba? Pinipilit mo pa rin magtrabaho kasi kailangan mo magtrabaho, di ba? Kailangan mo magtrabaho eh.
Kasi O F W ka. Hindi katulad sa Pilipinas, pwede kang mag-leave. Dito pwede ka ba mag-leave? Siguro magli-leave ka pag nasa ospital ka. Ganun guys. Pero pag ano, ganun, ganun lang na ano, hindi ka makakapag-leave basta-basta. Sa totoo lang. So, ayun. Yun yung sinasabi ko sa inyo guys, no? Kailangan nating uh, pagtuunan ng pansin kung ano man yung paghihirap natin dito sa abroad. So, yun nga yung tinatawag. Sana mawala yung uh, O F W rat race na yan, no, sa ating mindset, no? Kasi, yan ang nagpapahirap sa atin eh, yung O F W rat race na yan. Pabalik-balik na lang kung ano yung nangyayari, pabalik-balik na lang din yan na uh, ano sa uh, mga O F W. Kaya, uh, sa mga O F W na ano, na kayang uh, mag isang kontrata lang, yung sinasabi nila, pinapromise nila na isang kontrata lang ako doon, babalik na ako ng Pilipinas, kukuha lang ako ng um, mag-ano na ako ng pampuhunan ko, ganun, ganun, pang negosyo. Sana nga, diba? Sana ganun lang mindset ng mga Pinoy kasi ang hirap guys, ang hirap guys ng maging uh, isang O F W kasi hindi natin nakakapiling yung ating pamilya, lumalaki na yung ating mga anak na hindi natin nakakapiling, nag-iiba na yung kanilang mga ugali, hindi na sila nasasanay sa'yo, diba? Kasi iba na rin yung ano, iba rin yung kinagisnan na nila, diba? Mahirap, ang hirap, diba guys? Sobrang hirap kaya uh, sana no, mapapanood, mapanood to ng mga O F W, yung mga mag-uumpisa pa lang. So yun lang, yun lang share ko sa tungkol sa ano, O F W rat race na yun, no? Sana mag-isip, pag-isipan natin guys, tayo mga O F W na nag-umpisa o mga dating O F W na mag-ipon, mag-ipon tayo. Yan ang tamang mindset. Bye-bye! This is MERZ T V Vlog. Don't forget to like and comment. Bye-bye.